Siya. Paano nyo lang masisiguro na hindi mangyayari ito?
Hindi ko nasisigurong, hindi ko mai-assure sa'yo na hindi nila gagawin, pero pag ginawa nila, i-dismiss ko sila sa serbisyo, ikukulong ko sila for, ikukulong ko sila for, uh, uh, for, um, incriminatory machinations. And uh, mind you, nung sa C I D G ako, merong naimbestigahan kami niyan hanggang ngayon nasa kulungan, isang lieutenant colonel at siyam na N C O. Gagawa ng illegal na aresto, lalong-lalo na dito sa Metro Manila na kung saan nagkalat ang C C T V, nagkalat ang mga cellphones, at mapatunayan na nagplant ka ng droga, hindi ka lang, hindi ka lang dismissed from the service. Kulong ka pa ng habang buhay. Sir, uh, yung quick, three-minute quick response ay nagawa na natin before no ako'y nanungkulan bilang Quezon City Police District uh, Director. At uh, ngayon ay replicate natin first sa Metro Manila at uh, later on sa mga major centers ng buong bansa at later on sa buong bansa na. So, uh, this is in uh, compliance to the directive of the President to make uh, the police more visible on the streets, more active in its uh, in its uh, mandate of uh, preventing and solving crimes that's happening around us. So ngayon, uh, una- unahan ko na kaagad, sir, unang sistema kaagad nito ay baka may makita kayo ng mga police boxes, police uh, P C P, presinto na nasasarado na. Isasarado natin kasi kung wala rin lang uh, investigasyon na nangyayari dyan sa mga presintong yan, ibig sabihin ang pulis yan ay nandyan lang naghihintay ng ating mga kababayan na tatawag at hihingi ng responde at sila ay magre-responde at dadalhin nila sa kanilang mga headquarters yung mga kasong yan. Hindi doon sa police boxes na yun kasi walang equipment doon at walang materialis doon at walang facility doon para sa investigasyon. So rather than have be, rather na sila ay magtatambay dyan, isasarado natin. So sila ay maglalakad sa kalsada or sasakay sa, sa kanilang mga mobile at ang pinaka-bottom line, palagi sila may mga radyo. At ngayon, may facility naman tayo ng reporting, yung nine one one natin. Kaya ito ang gusto kong iparating sa ating mga kababayan kung kayo ay nakakita ng mga pulis, ah, ng mga police boxes na sarado na at nangailangan kayo ng pulis. So, ganito po yon. Pinapamemorize ko sa pulis to. Huwag niyo na kaming hanapin sa presinto or huwag na kayong maghanap ng pulis sa presinto sapagkat ang pulis ay nasa inyo ng mga telepono. Dial nine one one, darating sila. Darating kami sa loob ng limang minuto. So yan ang aming pact sa ngayon. Sa N C R, five minutes muna. No. So, huwag niyo na kaming hanapin sa mga presinto sapagkat kami ay nasa inyo ng mga telepono. Dial nine one one, Kami ay darating sa loob ng tatlong, ng limang minuto. Anywhere in Metro Manila, yan ang gagawin natin in the next uh, one month. Bigyan nyo kami isang buwan para pag, uh, para magawa yan. Pero kung ngayon nasa Quezon City, uh, dati um, nagawa na natin yan dyan with the support of the local government led by Mayor Joy Belmonte. So sa ngayon, sa utos ng ating presidente, ni President B B M, gagawin natin lahat ng ito sa Metro Manila first and then sa buong bansa.
Ang galing. Go ahead, Mariz.
Sir, magandang umaga po. Um, so, yung sinasabi niyo po na bigyan kayo ng isang buwan, pagkatapos ng isang buwan, magiging three minutes na kasi ang title is three-minute Quick Response Team.
Five minutes muna because we are starting it in Metro Manila sa ngayon.
Yes, yes, I understand. After one month. You are waiting for three minute, uh, after three months.
After mga three months, magiging three minutes na yan. Mga three months, three minutes na yan.
Sir, sa iba pong issue, yung kaugnay po dun sa direktiba ninyo na paramihan ng mahuhuling mga drug suspect. Um, una, hindi po ba ito naglalagay ng pressure sa mga pulis na manghuli para lang ah, may maipakitang numero? Ano po ba ang magiging ah, basehan nito? Ah, paano kung walang sapat na ebidensya? May quota po ba sila o benchmark na kailangan sundin? O paano nyo susukatin yung tagumpay ng isang ah, police force or team kung halimbawa paramihan ng ah, mahuhuling drug suspect?
Maraming sala- salamat, Mariz, sa tanong na yan at uh, this will be a very, very good time to clarify that one. Okay, hindi lang yan para sa drugs, okay? Para yan sa lahat ng criminality. Because ako'y naniniwala, iisa lang naman ang paraan para mapatahimik natin ang ating mga pamayanan. Isa lang ang paraan para mawala ang criminal, criminality dyan, para maging ligtas at maging safe ang ating mga pamayanan. Iisa ang paraan. Alisin ang kriminal sa ating community. Priority, alisin ang kriminal sa kalsada. So kung may mga snatcher, tambay, mga nanggugulo dyan, alisin natin ang mga kriminal na yan. At para maalis ang mga kriminal na yan, iisa ang paraan. Hulihin natin. Hulihin natin. Huwag natin pabayaan. Hulihin natin, dalhin natin sa husgado. Ang simula niyan, pagka-aresto mo niyan, dadalhin mo sa piskalya, kumbinsin mo ang piskal na mayroong probable cause para mag, mag-form ng in, mag, uh, gumawa ng information ang piskal at i-transmit sa korte para sila ay mag-start na ang trial. At the end of the day, pag na-try na sila, pwede silang mapinahan. Yun ang proseso. Okay, ngayon, paramihan. Tama yun. Dapat para magkaroon ng kompetisyon ng ating mga pulis. Sa ating mga pamayanan, titigil lang tayo sa panghuhuli pag wala na tayong makitang kriminal. At kung wala ng kriminal, eh tapos na rin ang trabaho ng pulis dyan. Okay? So, paramihan talaga yan. Ito ang ating gustong i-emphasize dyan. Huli, hindi patay. Okay? So kahit nagaano karami dyan, kahit umabuso ang pulis dyan, pag sa tingin nila walang, walang basihan ng huli ang pulis, tandaan natin. Human rights, basic human rights, ang right for counsel. Andyan ang ating P A O, si Attorney Persida Acosta. Libre ang mga abogado dyan sa lahat ng mga city centers, municipal centers, merong P A O. Kuha sila ng P A O, asuntuhin natin ang pulis kung sa tingin nila ay nag-, nagmamalabis ang mga pulis. Pwede silang pumunta sa ating I A S. Kahapon, sinabihan ko ang ating, uh, uh, Inspector General ng I G, ang I G natin ng Internal Affairs Service. Pwedeng magreklamo ang mga kababayan natin sa ombudsman, sa pleb, sa mga mayor, or sa mga media na gaya nyo. Pwedeng dalhin ang kanilang mga reklamo, imbestigahan natin ang pulis, tingnan natin kung tama o hindi ang aresto. Hindi ito yung dating nangyayari na patay ang tao, ang nagrereklamo yung pamilya. Hindi ganon. Ang hinuli mismo, buhay yan. Pwedeng kumuha ng karapatan at kang, kumu-, pwedeng kumuha ng abogado dahil yan ay kanyang karapatan. Dahil pag inaresto ka, babasahan ka ng Miranda rights. You have the right to remain silent. You have the right for an attorney. And if you cannot afford an attorney, an attorney may be accorded to you.
Sir, follow up. Um, sin- uh, sinabi niyo po na hindi lamang para sa drug uh, war or uh, to intensify the drug uh, anti-drug campaign, but it is for the entire criminality. Pero um, yung laging nagiging issue kasi, uh, yung pagtatanim halimbawa ng ebidensya, not necessarily for drugs, pwedeng yung uh, baril or whatever. Paano natin maiiwasan yung ganito kung halimbawa magkokompetisyon yung mga pulis at uh, yun nga, um, uh, baka ma-pressure sila? How do you um, maintain the integrity of the process para hindi Uh, we understand that there's I A S, merong uh, mga legal processes na pwede silang puntahan, pero para hindi na sana humantong na magrereklamo pa sila, the, the integrity of the process itself should be maintained. How will you maintain this?
Alam mo, Mariz, there is, uh, kwan eh, there is, uh, we have to trust the process, no? Al- alam ko, mahirap na sabihin niya na we have to trust the process. Pero there's, the choice is here. Pumunta ang ating kababayan, ang mga kababayan natin pupunta sa pulisyan, pupunta sa presinto. Bakit? Humihingi ng redress. Sir, tulungan nyo kami kasi may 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 mga adik doon sa aming may mga adik na tambay doon sa aming daanan. Anong gusto niyo sagot ng pulis? Punta ka sa barangay, bahala na sila doon. Or manghuli tayo. That's a choice. No. So, ang sinasabi ko rito is that magtatrabaho ang pulis dahil ako'y naniniwala talaga ang prima- primary na trabaho ng pulis ay bigyan ng kalutasan ang mga hinaing na idinudulog sa kanila. At marami dyan sa hinaing na idinudulog sa pulis ay redress sa kanilang sa pag, paglabag ng karapat, kanilang karapatang pantao. Sila ay sinuntok, sila ay sinaksak, sila ay hinold up, sila ay ninakawan, or sila ay ginugulo sa kanilang mga community ng mga walang magawang tambay, naglalasing, eh daanan nila, maliit na eskinita, nakakatakot. So, yan, pag sa ganyang sistema na, ang utos ng mga pulis, arestuhin niyo ang mga kriminal na yan, natural lang na maging resulta nun, eh dadami ang mga mag-aaresto. Ngayon, kung sa tingin naman natin, eh, Gagawin ng mga pulis na dahil may kota. Walang kota ho. Walang kota. Ang sa atin dyan, ang measure dyan is yung reduction and elimination of the threat in our community. Yung pag-alis ng kriminal. Walang sinasabi niya na alisin natin ang hindi kriminal, gawin natin silang kriminal. Hindi ganon. Hindi po pwede yung sasabihin na palabanin natin ang mga yan. Hindi ganon. That's, that's, that's crazy, no? Ang sa atin dito, gawin nating payapa ang ating komunidad. At ito ay sa pamamaraan ng pag-alis ng mga kriminal. Eh yung hindi kriminal, ba't mo alisin?
Pagtatanim ng ebidensya, paano nyo lang masisiguro na hindi mangyayari ito?
Hindi ko nasisigurong, hindi ko mai-assure sa'yo na hindi nila gagawin. Pero pag ginawa nila, i-dismiss ko sila sa serbisyo. Ikukulong ko sila for, ikukulong ko sila for, uh, uh, for um, incriminatory machinations. And uh, mind you, nung sa C I D G ako, merong naimbestigahan kami niyan hanggang ngayon nasa kulungan, isang lieutenant colonel at siyam na N C O. Dahil sila ay naimbestigahan, nireklamo na nagplant ng ebidensya at nag-orchestrate ng isang buy-bust na hindi naman totoo. So, hanggang ngayon nasa kulungan. Yan ay even without their, uh, without the warrant of arrest and wala pang, ano, eh, pulis sila eh. So, essentially, I placed them in the custodial center. Ang kanilang trabaho ay maglinis nung selda nila araw-araw. So, they really cannot, unless they will resign, they cannot uh, violate that order.
Okay, sus
Because ang custodial center ay part ng P N P camp at sila ay nirestrict ko doon. Thank you.
okay, susunod na magtatanong, Miz Kath Valente, Manila Times.
Yes, sir. Uh, good, good morning, General Torre. Sir, the C H R uh, Commission on Human Rights earlier uh, raised concerns over your uh, directive, Paramihan System Directive. They're saying that uh, historically daw, such a framework has in- incentivized shortcuts and arbitrary practices that undermine human rights. How do you ensure po that uh, na hindi magkakaroon ng abuse and hindi mauulit yung mga nangyari ng past administration during the drug war operations? Thank you.
Ito po ha, ulitin ko, buhay ang tao na huhulihin. Walang patay at we do not, we will not condone wanton killings or wanton murders. Ngayon, andyan ang C H R. Then I, we will uh, liaise with them, we will uh, talk to them, at gawin natin silang partners na pag merong abuso ang pulis, we will very, very, very much welcome the investigation to be launched by the C H R. Open sila, so isa silang, isa silang ahensya na pwedeng dumulog ang mga hinuli ng pulis o ang mga kamag-anak nila ng mga sinasabi nilang feeling nila ay inaresto sila ng pulis na walang basihan. So C H R will be, uh, will be asking the C H R and we will partner and will fully cooperate with the C H R kung ano man ang mga dokumentong kanilang kailangan para sa pag-imbestiga ng mga reklamo makakarating sa kanila regarding sa illegal arrest.
Uh, Tuesday Niu, D Z B B.
Diyan, mukhang marami na natakot ng mga drug addict bigla. <laughs>
Ayun po, that's the, that's the purpose. That's the purpose. Dalawa, dalawa lang yan. Tumigil sila kung kailangan nila ng tulong. Ito sir, ha, hindi naman lahat yan huli lang kaagad para ikulong sila. Baka pwede silang sumurrender din at dadalhin natin sila sa rehabilitation centers para matulungan sila.
Oo.
Kasi wala namang, wala namang buhay dyan sa droga. Patay lang kaagad ang, ang diretso. It's a slow death really that uh, pwede na, tulungan talaga natin dapat ang ating mga kababayan na nangailangan ng rehabilitation, rehabilitation services.
Tama. At sa nakita naman natin sa mga survey na yan yung mga gusto ng taong bayan talaga, ng mga mamamayan, dahil nga napakaraming addict na nagkakalat.
Yes, yes.
Kaya ngayon, itong order ni General, tama lang yan para sa ating mga kababayan. Tutugunan natin yung kanilang takot laban sa addict. So,
Tandaan natin, ano, isa pang i- gusto ko i-clarify. Yang kasing paghuli, na, yung warrantless arrest, may obligasyon ng pulis dyan.
mm-hmm.
Isusulat niya yung sa kanyang affidavit of arrest, ang sirkumstansya niyan, nakasulat yan. At pipirmahan niya yan, hindi magbabago na yan. Dadalhin niya sa piskal, tataas ang kanyang kamay, susumpaan niya yan. Pag napatunayan na ang kanyang sinabi dyan, isinulat yan ay mali, kulong ang pulis dyan, perjury, dismissal from the service yan. May kulong pa yan kung drug yan at drugs yan at yan ay uh, at yan ay incriminatory machinations. That is life in prison. Hindi yan sabi na ang pulis ay ganun-ganun na lang. Hindi. We'll make them accountable. We'll hold them accountable. Kasi nga, ang kapalit naman yan ay magiging metrics naman ng performance nila yan. Totoo yun. Ang una nyo nakita, metrics ng performance yan. Pero ang risk naman ng pulis dyan ay napakalaki rin. Sapagkat kung ikaw ay gagawa ng illegal na aresto, lalong-lalo na dito sa Metro Manila na kung saan nagkalat ang C C T V, nagkalat ang mga cellphones, at mapatunayan na nagplant ka ng droga, hindi ka lang, hindi ka lang dismissed from the service. Kulong ka pa ng habang buhay. So, please, ang ating mga kababayan, magtiwala po tayo sa proseso. Ito po ang nakasaad sa batas. Ito po ang susundin natin. Ito ang proteksyon ng ating human rights.